Eh, kung binibili lang yung balakubak, eh, mayaman ako.
Kung binibili?
So, kung, binit na, kung nabibili lang yung balakubak, guys, mayaman na ako kasi sobrang dami kong balakubak.
Ay, mayaman na siya.
Yo, what's up guys? Uh, magandang tanghali mga idol. So for today's video, uh, dito tayo ngayon sa Ernest Barbershop, no? So ngayon ang gagawin ko is, ito na, nakikita nyo naman, uh, magpapagupit muna tayo. Kahit pa paano, pumugi-pogi muna tayo kahit sa panandalian. So ito nga pala si Idol. Idol, ano pangalan mo, Idol?
Daniel.
Daniel! So itong kasama mo, ano pangalan? Boss, excuse lang, boss. Ano yung pangalan mo, boss? Paano natin?
Ah, C J!
C J. Tapos punta natin yung isa kasi malupit din to eh. Idol, excuse me, ano po yung pwede ba makakuha? Pangalan mo? Total, nandito na tayo sa Ernest, no?
C J!
C J. Tsaka si Ma'am, ayun o. Kumakain. So ngayon guys, yun na nga, hindi ko nahabaan yung intro. Ah, uh, magpapagupit na tayo. Tara guys, samahan nyo ako. Sandali lang naman to. So ito na.
Game na.
Game na. Gupitan na.
Dami mong alam.
Ay, nako. Papapugi, si Idol. Si Idol Mark. Malupit yung barbero mo na yan. Malupit nga to, talagang hinahanap talaga oh.
Huwag na akong
Eh, sandali lang. Magkano bang bayad pala?
five hundred po, sir.
five hundred? Naku, paano to? Wala akong pera pala. Pwede ba ang utang?
Pwede, vlogger po kayo, utangin na kayo.
<laughs> Guys, wala akong pambayad. Utang muna, utang.
Hindi pa pala, pwede pa pala.